Napakasipag na bata to. Tapos ka na maglaba, Renz? Renz? Tapos ka na maglaba? Tapos ka na maglaba? Ah. Sige lang. Bukas naman ako, wala naman pa tayong pasok. Papasok ka ba bukas? <laughs> Ay, grabing ano oh. Grabing. Napakasipag na bata, ere. Ganda ng langit. Ay! Wow. Pulang-pula. Nangyari? O ano yun? Sino yun? May tao doon, oh. Ano kaya yun? Hoy, anong ginagawa mo dyan? Oh? Ayan. Ayan, nakaupo. Ito makita na yan. Makita natin yan. Kita natin to doon. Ano kaya to? Ano yan? Eh. Ano kaya yan? Eh, ito. Ano kaya to? Ano kaya ginagawa niya dyan? Ang ginagawa mo? Ay, may mga tao doon. Ang dami nila.
Ay, ang mga siga. Ay, mga siga nga. May pababa na sila. Ay. Yan na, malapit na. Ay. Mga siga ng ano, oh. Mga siga ng San Pedro. Pa, saan na? Ay, nawala na. Eh, saan na? Ito. Ayun, nandito ay mga gwapo. Parang mga kamukha ni Richard Gomez. Ay. Ito yung isa, oh. Sexy lady. A sexy lady. Ah, I love you so. Ah, ah. <laughs> Ano ba yan? Oh, may tao na naman. Hey.
Hi vlog, welcome to my guys.
Aray, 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 aray.
Wala yan eh. Mamaya na ako, punit talaga yan sa akin. Ay, kagago mo, punit talaga. Sabi nga, punit talaga.
Ang dami namang mga gat na langgam, oy. Eh? Guys, anong klaseng langgam to? Hulaan nyo. Ano yan? Lalaki, babae? Eh.
Antik.
Ah, nagsasiyat sila, oh. Nagtatagay sila, guys. Tagay sila ng tubig.
Naga-vlog ka? Naga-vlog ka kahit gabi?
May tao doon, oh. I-zoom ko yan. Makikita ko yan doon, oh. Alam mo, yan doon. Yan, yan, yan. Pasok kayo yan. Ayan. Ilapit mo para makita mo. Zoom na, zoom na, zoom na talaga.
Side.
Side na. Ay, ito, ito, nakita ko na. Asa na? Ayan na, ayan na, ayan na, nakatalikod. Ayun. <laughs> Ayan na, ayan na. Kita ko na. Ay, nagtatago. Uy, uy, uy. Uy, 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 daming hugasan. La, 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 la. Ayun, may wow, gwapo ah. Anak ni Aga Muhlach ah.